Oppo A seventeen guys, hanapin natin yung double tap. Settings. Yan para hindi lagi nasisira yung mga power switch flex nyo. Tapos, special features. Gesture and motion. Ayan guys. Allow. Allow. Screen off. Click natin yan. Highlights natin. Double tap to wake up or turn off screen. Highlights natin yan. Got it. Subukan natin guys ha. Back, back, back. Subukan natin kung sakali guys hindi pa to guys napalitan ng L C D. Gagana yan. Minsan naman pag napalitan ng L C D hindi siya gumagana. Subukan natin patayin. Okay guys. Okay. Double tap guys ng Oppo A seventeen. Yan para hindi nadadamage yung power on nyo. Yan gaya nito guys oh. Mm. Lumubog na yan guys kasi kakapindot nila. Pag na ganyan, ito na lang yung solution gagamitin mo. Double tap mo lang. Oh. Diba? Di na masisira yung power switch flex nyo. Ganyan oh. Lumubog siya guys dahil doon. Siyempre pag nag-standby yan, wala siyang double tap dito, kapipindot. Hmm. Ganyan, halimbawa nag-standby na ganyan. Oh. Dito ka naman pipindot niyan. O di paano yan? Halimbawa, lagi ka nag-on. Nag-standby na naman. O, tapos mag-on ka na naman ulit. O, dito ka na lang. Hmm. Diba? Oppo A seventeen. Sana nakatulong guys sa inyo. Bye-bye. Wee!